Naliwat-liwan ang insidente sa pagkatipag kang porsyon kaminan sa isla kang Simerara. Natabot siya una katungtuig 2013, kung sa diin napatay ang lima ka mga minero. Sadyang panibago nga insidente nga natabo kang biyernes, base man sa official report kang LGU Kaluya, lima ang patay, kag-apat ang nising. Banged gajah temporaryo nga ginpauntat kang Department of Energy ang dyang operasyon kang minahan. Sa pinakauriman nga impormasyon, Padayon ang search and retrieval operation sa nabilin pa nga mga minero. Ang pamilya kang dyan mga biktima ginpaidalim rin sa stress developing kang MSWDO. Ang insidente na natabotak na alas 3.45 sa kasanagan, samtang rin ang mga minero sa northern part kang panian pit, kamagkulaps ang kilid nga porsyon kang buho. Suno man sa mga residente may posibilidad nga pag-uran-uran sa lugar ang rason kang pagkatipag. Sa press statement kang si Minerara Mining Corporation, sanda kaja magabulig sa mga biktima kag sa mga pamilya. Magakooperar man sanda sa anuman nga Parasko Patrol, Peter Salivar